Ang mga Hapon kasi, umaabot sa mahigit walumpu't apat na taon ang average life expectancy. Sila ang may pinakamahabang buhay sa buong mundo. Bukod sa kanilang paraan ng pamumuhay, susi raw sa mahabang buhay ng mga Hapon ang kanilang dieta.
Ang Japanese people, uh, they prepare their meals with less fat. Yon. Tapos very high in fiber sila kasi magulay din sila eh. What we eat right now will greatly affect kung ano yung magiging quality ng life natin twenty years from now. We want to prevent din yung pag-increase ng cholesterol natin later on in life, 'di ba? Yun yung usual na problema natin when we reach sixty.
Kaya naman, mainam raw na maging inspirasyon natin ang mga pagkaing Hapon sa pagplano ng ihahain sa ating pamilya. Huwag mag-alala mga nanay, kakaiba man ang tunog ng mga recipe na ito, madali lang itong sundan. Ang una nating iluluto, ang vegetable teppanyaki. Ang teppanyaki ay paraan ng pagluluto na gumagamit ng mainit na lutuan o grill. Ang mga sangkap nito, mantikilya, bawang, manok, asparagus o kaya Baguio beans, carrots, paminta, soup stock o yung pinagpakuluan ng buto-buto, bell pepper, sibuyas at toyo.
Lalagyan natin ng butter at igigisa natin ang bawang sa butter.
Ihalo ang manok, sunod na ilagay ang asparagus o kaya naman Baguio beans.
Anong maganda dito? May protein ka na, may fiber source ka pa kasi may mga gulay. May lasa siya kasi you also use oil to cook that.
Sunod na ihalo ang carrots.
Ilalagay na po natin ang paminta, soup stock, bell pepper at sibuyas.
Tsaka timplahan ng toyo bilang pampalasa. Di nalalayo sa paraan natin ng paggisa ng gulay, hindi ba? At sa halagang one hundred sixty pesos, apat na tao na ang makapagsasalo-salo. Ang susunod na recipe naman, siksik sa gulay, pati na sa protina, ang layered kangkong at tofu. Ang mga sangkap, mantika, tokwa, dahon ng kangkong o kaya naman spinach, pinaghalong mantika, suka, ketchup at bawang bilang dressing.
Piprito natin ang tofu.
Sa panibagong lutuan, pakuluan ng halos isang minuto lang ang dahon ng kangkong. Lagyan ng vinaigrette ang kangkong.
Papatong-patungin natin ang tofu sa kangkong.
Tsaka ibuhos ang ginawang dressing. Ang healthy recipe na ito, halos eighty pesos lang ang presyo at mapagsasaluhan na ng hanggang apat na tao. Last but not the least, isang putahe na bagay na bagay ngayong maulan na, ang vegetable ramen. Para makagawa ng malinamnam na soup stock, kailangan natin ng carrots, sibuyas, tubig, paminta at asin. Kailangan din syempre ng ramen o noodles, pechay, bagyo, dahon ng sibuyas, sesame oil, at kung may extra budget pa, pwede ring magsahog ng kani o crab meat. Para sa soup stock, pagsamahin lang ang carrots, sibuyas at tubig. Ito ang sikreto ng masarap at malinamnam na sabaw.
Napakuluan na po natin ang noodles sa tubig at ilalagay na po natin ang pechay bagyo, carrots, veggie kani, at mock chicken or ordinaryong manok.
Sunod na ilagay ang dahon ng sibuyas at sesame oil, tsaka ibuhos ang soup stock.
Itong ramen, if you eat the right amount lang naman, do you get enough energy? You get enough carbohydrates, diba? Tapos may mga makukuha ka ring vitamins and minerals dyan.
Sa one hundred twenty pesos na budget, mapapainit na ng vegetable ramen ang tiyan ng apat na tao. Mga nanay, walang masama sa pagsubok ng mga bagong putahe, lalo na kung ito'y makatutulong sa ating kalusugan. At kung ganito naman kasimple at kasarap ang mga recipe, yak, aaraw-arawin nyo ang mga putaheng ito.